Magandang araw, mga mag-aaral. Halina at sabay-sabay tayong matuto sa EPP 5. Ang araling ito ay tungkol sa kahulugan ng animal production at mga sangay nito. Pagmasdan ang mga larawan na ito. Sa iyong palagay, saan galing ang mga pagkaing ito? Ano ang naitutulong ng mga hayop sa ating buhay? Ngayon, pag-aaralan natin ang tungkol sa animal production at mga sangay nito. Ano ang ibig sabihin ng animal production? Ang animal production ay tumutukoy sa pag-aalaga at pagpaparami ng mga hayop upang makakuha ng pagkain, gatas, karne, itlog, at iba pang produktong nakatutulong sa tao. Poultry animals. Ito ay mga alagang ibon na inaalagaan para sa karne at itlog katulad ng manok, pugo, itik, bibi, pabo, gansa. Ang lahat ng alagang hayop sa bukid tulad ng alagang baka, kalabaw, kambing, at baboy ay tinatawag na livestock animals. Narito ang iba't ibang sangay ng animal production. Una, poultry production, pag-aalaga ng manok, bibe, pabo, at iba pa para sa itlog at karne. Ang swine production. Ito naman ay tumutukoy sa pag-aalaga ng baboy para sa karne. Small ruminants. Ito ay ang pag-aalaga ng kambing at tupa. Nangangahulugan itong maliit na hayop na ngumunguya muli ng kinain. Large ruminants. Ito naman ay ang pag-aalaga ng baka at kalabaw. Nangangahulugang malalaking hayop na ngumunguya muli ng kinain, karaniwang ginagamit sa pagsasaka at pinagmumulan din ng karne at gatas. Pagsasanay, panuto, piliin ang tamang sangay ng animal production. Isulat ang letra ng sagot sa patlang. Paglalahat na tanong, bakit mahalaga ang animal production sa ating pamilya at komunidad? Ang iyong sagot at opinyon ay maaring ibahagi sa klase.
Pagtataya. Panuto. Piliin ang letra ng tamang sagot. Ang manok, pato, pugo, at bibi ay kabilang sa anong sangay ng animal production? Letter A. Swine production. B. Poultry animals. C. Large ruminants. D. Small ruminants. Anong hayop ang kabilang sa swine production? Letter A. Baboy. B. Alagang baka. C. Kalabaw. D. Tupa. Ang kambing at tupa ay tinatawag na blank. Letter A. Large ruminants. B. Poultry animals. C. Small ruminants. D. Livestock animals. Ang alagang baka at kalabaw ay halimbawa ng blank. Letter A. Large ruminants. B. Small ruminants. C. Swine production. D. Poultry animals. Ang lahat ng alagang hayop sa bukid tulad ng baka, kalabaw, kambing at baboy ay tinatawag na blank. Letter A. Swine production. B. Livestock animals. C. Poultry animals. D. Small ruminants. Ngayon ay natutunan natin ang iba't ibang sangay ng animal production at ang kanilang kahalagahan. Naway magamit natin ang kaalamang ito sa pagpapahalaga at tamang paggamit ng mga hayop at produktong kanilang ibinibigay.